ang pagkakaisa sa Iglesia Katolika na nais ng Panginoong Yesus ating mababasa sa Aklat ng Juan ang nais ng Panginoong Yesus na magkaroon ng pagkakaisa ang kanyang mga lingkod. Na kung paanong siya at ang Diyos Ama ay maging isa, tayo din namang mga Katoliko ay maging isa. Nag-ordina siya ng labing dalawang apostol na kumakatawan sa labing dalawang angkan ng Israel at kanya itong binigyan ng misyon na hanggang ngayon ay patuloy na ginagawa ng Iglesia Katolika. Since na itinuturo ng Panginoong Yesus ang isang katotohanan, tayong mga Katoliko ay eks expected na maniwala sa iisang katotohanan. Kaya naman meron tayong tinatawag na prinsipyong One Scripture, One Faith, One Leadership. Ito ang palatandaan ng pagkakaisa ng pananampalatayang katoliko. Unahin natin ang One Scripture. Iisa lang ang pinaniniwalaan nating banal na kasulatan. Kaya para pagbintangan tayo ng ibang pananampalataya na binago daw natin ang Biblia, ito ay isang malaking alokohan. Ang Biblia mismo ay kinumpile ng Iglesia Katolika. Produkto ng Iglesia Katolika kaya naman ang salita ng Diyos na tinanggap at pinaniwalaan natin noon ay hindi nagbabago hanggang ngayon. Atunayan, ang salita ng Diyos na naging doktrina ay ating ipinapahayag at sinasummarize bilang isang mananampalatayang katoliko tuwing linggo. Walang iba kundi ang credo o sumasampalataya. Next naman is one faith. Obviously, hindi ito nagmula sa Biblia lang. Dahil kahit ang Biblia mismo ay nagsasabi na hindi sasapat na maisulat lahat ng ginawa at itinuro ng Panginoong Yesus. Kaya naman, kapag sinabi nating doktrina, dogma o anumang turo ng Iglesia Katolika, hindi lang ito tumutukoy sa Biblia, kundi tinatawag nating sacred tradition. Dito na ngayon tayo madalas inaatake o napupulaan ng mga protestante. At ang mas malaking problema, hindi alam ng ibang mga katoliko kung ano ba ang kahulugan at kahalagahan ng secret tradition. Akala ng iba, basta tradisyon, yung pagro-rosaryo, pagsama sa prosesyon, piyesta, at iba pa. Which is Mali, dapat nating maintindihan na iba ang sacred tradition with capital T at ang cultural or religious tradition with small letter t na tumutukoy sa popular piety o popular devotion. Ang sacred tradition ay tumutukoy sa mga sinabi at ipinangaral ng Panginoon na itinuro din naman ng mga apostol at ng kanilang mga kahalili na hindi naman nasulat sa Biblia. Dapat nating maunawaan na nauna munang nangaral sa pamamagitan ng salita o word of mouth ang Panginoon at mga alagad. Nangaral mo ng Panginoong Isus Bago nasulat ang iba sa kanyang mga ginawa o sinabi. Kaya naman hindi nararapat na isipin na lahat ng dapat nating malaman ay nakasulat sa Biblia. At sa kabilang banda, ang sacred tradition ay nararapat namang sampalatayanan bilang totoong turo ng Iglesia Katolika. At ito ang ating ipinapahayag tuwing araw ng linggo bilang sumasampalataya o credo ng ating pananampalataya. Ikatlo, ang one leadership. Nagtatag ang Panginoong Hesus ng simbahan at pumili siya ng ng labindalawang alagad na magiging kahalili niya. Mula sa labindalawang ito, pumili siya ng isang Pedro. At ngayon, ang kahalili niya ay tinatawag nating Santo Papa, habang ang mga kahalili ng mga apostol ay tinatawag nating mga obispo. Walang anumang sekta ng pananampalataya, especially yung mga nagsulputang sekta dito sa Pinas, ang may continuity ng leadership mula sa iglesia ang itinatag ng Panginoon hanggang ngayon. Kahit i-google pa natin, kapag tinanong natin kung sino ang nagtatag ng Iglesia Katolika, kahit si Chat GPT ang tanongin natin, isa lang ang sasabihin nilang Iglesia na itinatag ng Panginoong Yesus ang simbahang katolika. Ngayon, hindi marapat nating isipin na pare-pareho lang ang lahat ng pananampalataya. Huwag nating sayangin ang dugo ng mga martir ng Iglesia Katolika. Ang pananampalataya ni San Isidro Labrador sa itinataas na banal na Eukaristiya na kanyang niluluhuran kahit panasagit ng bukid siya pagkat naniniwala siya na ito ang totoong katawan ni Kristo. At para sa ibang pananampalataya, ang lahat ng ngayon ay hindi totoo o isang malaking kasinungalingan sa paningin nila. Muli, bilang isang katoliko, huwag nating iisipin na pare-pareho lang ang lahat ng pananampalataya dahil ito ay isang insulto sa Panginoong Yesus at sa iglesia itinatag niya. Isa lang ang simbahang itinatag niya at ang nais niya ay ipagtanggol at ipangaral ang pananampalataya katoliko. Hindi natin iyon magagawa sa pag-attend ng worship service at prayer meeting ng ibang sekta. Patungkol naman sa pagrespeto sa pananampalataya ng iba, hindi dapat nangangahulugan na kailangan nating isakripisyo ang ating pananampalatayang Katoliko. Maaari nating respetuhin ang pananampalataya ng iba, pero hindi naman nararapat na lapastanganin ang ating pananampalataya. Hindi dapat natin paniwalaan ang araw nilang sumasamba tayo sa Diyos Diyosan, wala sa Biblia ang Iglesia Katolika at tataglang ni Constantine ang Iglesia Katolika. Ang nais ng Panginoong Yesus, magkaisa ang lahat sa iisang pananampalataya at iyon ang pananampalatayang katoliko. Wala tayong karapatan na magkaroon ng kaisipan na kapareho ng Iglesia Katolika ang ibang pananampalataya. Bagkus, be proud na isa tayong katoliko dahil lang nag-iisang Panginoong Yesus ang ating founder at mayroon tayong isang pananampalataya, isang kasulatan at isang pamunuan. Oo, maraming kaanim sa Iglesia Katolika ang makasalanan o ang iba ay matitigas ang ulo. Pero kung tatalikuran natin ang pananampalataya katoliko dahil sa mga taong ayaw o kagalit natin, hindi sa tao tayo tumatalikod. Ang tinatalikuran natin ay ang Panginoong Yesus at ang katotohanan ng Kanyang ipinahayag sa atin. Pakiisa tayo sa pangarap ng Panginoong Yesus na pagkakaisa sa pananampalataya sa Kanya. Patuloy nating gampanan ang misyon na di lang sa pagpapahayag nito, kundi sa pagtatanggol din naman. At tinitong simulan sa paninindigan na hindi pare-pareho ang lahat ng pananampalataya dahil magkakaiba ang paniniwala ng bawat relihiyon at sekta. Pagpatuloy tayo sa pagyakap sa iglesyang ating tinanggap ng binyag, ang Iglesia Katolika, Ingatan naman tayong parati ng Panginoon.